Ito po bali kapapasok lang na balita, pinapaalalahanan nga po ang lahat ng biyahero, particular na ang mga O F W na magkakaroon ng delay sa mga paliparan sa Pilipinas, partikular na sa naia Terminal. Ito nga po ay mangyayari sa darating na September thirty, twenty twenty-four. Ang dahilan daw po na magiging delay dahil nga raw ito sa gagawing upgrade ng Air Traffic Management System.
Asahan ang minimal delay sa mga paliparan sa bansa sa September thirty dahil sa isasagawang upgrade ng Air Traffic Management System ng Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P. Ayon kay C A A P spokesperson Eric Apolonio, ang Ninoy Aquino International Airport o naia ang pinakaapektado, lalo na't nagsisimula ang operasyon ng mga red-eye flights nito ng alas kwatro ng madaling araw. Ang upgrade na inaasahan tatagal ng isang oras ay inaasahan magdudulot ng mas epektibong operasyon ng air traffic, mababawasan ang mga pagkaantala at magkakaroon ng mas maayos na karanasan para sa parehong mga airline at pasahero.
Asahan ang minimal disruptions sa mga paliparan sa bansa. Ayon kay Civil Aviation Authority of the Philippines spokesperson Eric Apolonio, dahil yan sa nakatakdang pag-update sa Air Traffic Management System software na nagkakahalaga ng one point five million U S dollars. Apektado nito ang lahat ng paliparan, partikular na ang Ninoy Aquino International Airport. Posibleng tumagal yan ng isang oras pero depende pa rin ang delay sa bilang ng flight kada araw. Paliwanag pa ng C A A P, bahagi ito ng precautionary steps at contingency procedure para matiyak ang ligtas na biyahe ng mga pasahero at para maipaiksi ang oras gaya ng separation time sa pagitan ng mga departing flight. Maglalabas rin ang C A A P ng NOTAM o Notice to Airmen para abisuhan ang mga airline at stakeholder apatnapu't walong oras bago ang upgrade.
Kaya naman sa mga kababayan nating magbabiyahe sa nasabing araw na yan, ay asahan na natin ang pagkakaroon ng delay lalong-lalo na sa naia Terminal. Nagbigay nga rin ng opinion lalong-lalo na mga O F W na madalas bumibiyahe pauwi ng Pilipinas or pabalik ng abroad na kahit daw namang walang upgrade ay lagi daw namang delayed ang mga flight sa naia. Kaya naman, advice ko lang po sa mga kababayan kong O F W, magbaon na lang po tayo ng mahabang pasensya at wala naman po tayong magagawa sa bagay na yan. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe sa ating YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na nilalabas natin exclusive lamang dito sa ating YouTube channel. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.